Po, Attorney, at uh, isa pong uh, magandang uh, balita po ito dahil uh, magiging uh, ikalimang uh, syudad na po ito kung uh, mangyayari ito po nga ninais po ninyo na magkaroon po or pagiging isang cityhood uh, or maging isang component city ng ating lalawigan ng Pangasinan na ang capital town ng Lingayen. Attorney, pasok na po ba sa parameter? Ito naman po nga nasabi po nga ang ating pong bayan po ng Lingayen na para po maging uh, cityhood. Sa ngayon po, Councilor?
Well, sir, uh, to give you a very straightforward answer, ano, hindi pa po pasok base sa parameters. Pero let me just give you a little bit of background kung paano po naisulong o pinasa itong resolution na ito.
Mm-mm.
Pagkatapos po kasi nung nakaraang eleksyon, ipinatawag po ako personal ni Congressman Mark Cojuangco ng second District ng ating probinsya at nilatag niya po sa akin yung kanyang mga plano para sa bayan ng Lingayen.
Mm-mm.
At isa po sa mga uh, notable plans na kanyang inilatag sa akin ay yung pagpapasa niya ng House Bill sa Congress na gawing isang component city ang Municipality of Lingayen.
Mm-mm.
So ayun nga po, uh, pinag-aralan namin, uh, he prepared a House Bill at ako naman po binasa ko po yung requirements ng Republic Act number one one six eight three na siyang nag-amyenda ng Section four five zero ng Local Government Code.
Mm-mm.
At base doon sa parameters po na nakapaloob sa batas na iyon, ay hindi pa po tayo uh, qualified.
Oh.
However, ang sabi po ni Congressman, eh sabi niya he will seek an exemption sa House of Representatives.
Mm-mm.
Yes po.
Yes, sir. Sir, para po sa kaliwanagan po ng ating po nga mga kababayan po sa Lingayen, dahil uh, ano po ba yung mga requirements uh, para po magkaroon uh, or maging isang uh, syudad po uh, tayo, sir?
Okay po. Uh, unang-una po dyan, nakapaloob po doon sa batas na R A one one six eight three na kailangan ng isang municipality ay magkaroon ng uh, annual generated income of at least one hundred million pesos for two consecutive years as certified by the Department of Finance.
Mm-mm.
And it, it must meet at least one of these two requirements. Una, yung uh, land area of at least one hundred square kilometers at population na uh, at least one hundred fifty thousand inhabitants.
Mm-mm.
At present po, uh, ang bayan ho ng Lingayen, kasama na ho ang national tax allocation itong twenty twenty-five, meron po siyang more or less four hundred seventy million na annual income and meron siyang around sixty-two square kilometers sa land area at base sa twenty twenty-four census ng Philippine Statistics Authority, meron tayong more or less one hundred eight thousand.
Mm-mm.
Pero uh, Sir Frami, uh, we have to, it is important to take note na doon sa requirement ng batas na annual income, hindi po kasama yung uh, pag-compute ng national tax allocation doon.
Mm-mm.
So yun po yung three uh, main requirements ng batas po.
Oo. Sir, sa exemption po na yan, ano po ba yung uh, maari po natin? Kasi sa nga po ninyo, hindi po tayo pa pasok po sa mga requirements, uh, pero may exemption. Ano yung hihilingin po natin ng exemption uh, sa ngayon po, Attorney, Councilor?
Yes, sir. Uh, for the information of everybody, sir, uh, last October twelve, nagpasa na ho si Congressman Mark Cojuangco ng House Bill, uh, House Bill five four seven two sa Congress, at ito po ay easily accessible sa webpage ng House of Congress. Ang uh, nakala- nakapaloob po doon, ang sinasabi niya po doon, because of the historical prominence and cultural significance ng bayan ng Lingayen, and it has been the seat of the uh, provincial government since eighteen fifty, and it, it has remained unchanged since eighteen fifty.
Mm-mm.
So for more or less one hundred seventy-five years na po, ang bayan po ng Lingayen ay nananatiling capital ng uh, probinsya ho ng Pangasinan.
Mm-mm. And sir, sa pagiging ano, given po sir, kapag mangyari po na maging isang uh, syudad na po ang Lingayen, uh, for sake of uh, uh, ano uh, conversation po natin, uh, Councilor, ano po yung mga privileges po na maibibigay po sa ating pong mga kababayan? Kasi binabanggit kapag uh, maging isang uh, syudad, baka yung mga tax ay tataas na naman po. Parang yan po yung mga negative po na nakikita po natin uh, at binabanggit din po ng ilan po nating mga kababayan po, uh, Councilor Attorney Gab Macaraeg, sir.
Yes po sir, ah, naiintindihan ko po yung uh, kanilang mga saloobin kasi po nagbabasa po ako ng comments. Pero gusto ko lang pong ipaalam at this point na kapag naging syudad po ang isang municipality, hindi po siya automatic na tataas yung mga taxes na binabayaran ng mga tao. It's just that ang L G U ho ay magkakaroon ho ng kapangyarihan o ng authority na itaas ang mga taxes. Pero remember, hindi po siya automatic. So doon naman po tayo sa uh, advantages.
Mm-mm.
Magkakaroon po tayo ng wider latitude for fiscal autonomy.
Yes.
Papasok po dyan maaari ang uh, maraming investors. And magkakaroon po ng mas episyenteng pagbibigay ng mga serbisyo sa mga kababayan po natin sa bayan ng Lingayen. Nandiyan na rin po ang infrastruktura, ang edukasyon, at kung ano-ano pang mga basic services po.